Hello po mga ka-L R T. Kamusta po? Welcome back po sa ating munting YouTube channel, Ligay Raymond's T V. So ito po, nagluluto po tayo ngayon ng ating ulam. Medyo malapit na maluto. Siguro gusto mo rin to. Siguro matatakam ka dito, ka-L R T. Siguro mapapa-extra rice ka dito, ka-L R T. Tara, silipin nyo kung ano itong niluluto natin ulam. Oh, gusto mo? Oh, excited. Ito po, papakita ko sa inyo ang ating special, special agad. Ito po. Tiyang! Ito po yung ating Bicol Express, mga ka-L R T. So ngayon po, sa mga oras na ito ay alas nuwebe pa ng umaga. May eight po, mga ka-L R T. So ito po, malapit na siya maluto. Comment naman po ka-L R T kung mahilig kayo sa mga ganitong luto, yung maaanghang na ulam. So pagpapawisan talaga kayo dito. Pero gaganahan ng sobra sa pagkain. Dahil nakakagana po ng pagkain yung maanghang. Tama po, ano eh. Ito po. Tignan natin yung ano, yung alat kung okay na. <coughs> Okay na alat. Tsaka yung anghang. Sarap. Naku po. Patay na naman yung kaldero nito. Tawag na naman yung sinaing nito. So maya maya, ahungin na po natin to. Medyo mahina na lang po yung apoy nito mga L R T. Para hindi maagad. Kunting tuyo pa ng konting sabaw. Sabaw pa lang, ulam na, L R T. Ano? Mm. Pamantikain pa natin ng konti. Huwag naman masyado tuyo kasi yung ul-, yung sabaw nito pwedeng ulam na kahit wala pang laman. Ayan. So, salamat po sa pagpanood mga L R T. Ingat po sa lahat and God bless.
Your M G S nih bos.